Hello, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Gusto ko lang pong pag-usapan itong Sorsogon Sports Arena. Ayaw lang po natin palampasin itong mga ginagawa nila. Especially si Chiz Escudero, no? Sino ba talaga ang nagpagawa ng sports complex na to o sports arena? Sino ba talaga ang may malaking effort na ginawa dito? Kasi sinosolo nila yung credit, no? Hindi na marunong mahiya, lalo na itong si Chiz Escudero. Ayaw lang po natin na palampasin talaga ito dahil masama yung ginagawa nila eh. Dinudupang nila yung credit. Kaya ipapakita po natin kung sino ba talaga ang nag-initiate nitong project na to, no? Ng Sorsogon Sports Arena or Sports Complex. <clears throat> Excuse po. So, dito po sa Wikipedia ng Sorsogon Sports Complex. Medyo maikli nga lang yung ano eh, yung Wikipedia ng Sports Arena na ito eh. So, dito po sa taas, ayan, Wikipedia, Sorsogon Sports Arena. Ayan yung picture. Scroll down po natin. Dito po sa history. Alright. <clears throat> Ayan po. Mayroon pong picture. The venue's structure under construction May 2021. Yan po yung picture. Nakikita nyo. Ipapakita, ipa-flash natin sa screen. Under construction, May 2021. Sino po ang presidente dyan? Duterte. Wala na pong iba. Pero si Chiz Escudero, nung panahon na yan, siya ay governor dyan sa Sorsogon. Ano? The Sorsogon Sports Coliseum was built on the former site of the Balago o Balogo Sports Complex, renamed Sorsogon Sports Complex. <clears throat> So ito po ay ano, parang ginawa, no? The sports venue was originally built for Sorsogon Province's hosting of the Palarong Pambansa in 2022. Kaya po inayos yan dahil diyan po gaganapin yung Palarong Pambansa in 2022, which was later postponed to 2023. Okay? With a seating capacity of 15,000, sports venue is patterned after the Colosseum of Rome. Ba? Pinattern pa sa Colosseum ng Rome.
Eto na, eto na, eto na. Susunod. Under President Duterte's administration was redeveloped, ay was instrumental in allocating. <clears throat> Ang Duterte administration po ang naging instrumento para mangalap in allocating funds for the redevelopment with cost around 887 million. <clears throat> Dito po sa ganyang budget na 887 million, wala pong kakayahan siguro ang probinsya ng Sorsogon na pondohan yan. Kaya ito po ay naging national project which is sa ilalim ng Duterte administration. Itutuloy lang natin, no? Was part of his administration efforts to boost sports facilities nationwide and promote regional development. The arena was inaugurated in October 17, 2024 under President Marcos Jr. administration. The inauguration was coincided with the province's 50th founding anniversary. So yan po yung Wikipedia ng Sorsogon Sports Arena. Under Duterte administration. Wala naman problema, no, kung dito ay may credit si Marcos Jr. dahil ipinagpatuloy niya. Walang problema. Kaya lang, <clears throat> meron po tayong nakitang post. Ito yung parang plaque doon sa sports arena. Ito po ang problema natin. Ayan no. The Sorsogon Sports Arena. <clears throat> Pinangalanan po kay Chiz, oh. Nauna pa kay President Marcos Jr. Ayan po. Honorable Governor Francis Joseph Chiz G. Escudero. It was completed in the year 2024 with His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. At dito po sa bandang baba, the province of Sorsogon is most grateful Senate President Francis, yan na naman, Chiz Escudero, former Senator Vicente Tito Sotto III, Senator Grace Poe, Manuel Lito Lapid, Senator Joel Villanueva, and Senator Mark Villar. <clears throat> Si Mark Villar po ay secretary ni dating Pangulong Duterte bilang secretary ng DPWH. Tatandaan nyo, tao po ito ni Duterte. So dito po, kapansin-pansin, wala na pong Duterte.
<laughs> Ha? <clears throat> Which is, ang naghirap po dito para mangalap ng pondo ay ang Duterte administration according po sa Wikipedia. Pero hindi nila inilagay. Yun po ang hindi magandang ginagawa nito po ni Chiz Escudero at ni Marcos Jr. Idamay na rin natin, ano. Meron pang ang video ito, no? Wait lang. Meron pang video ito eh. Kung saan may sinabi si Pangulong Duterte. Asan na kaya yun? Wait lang.
In Bicol,
Ayan.
inuna namin yan kasi mahal ko ang mga Bicolano.
Voice lang pala.
The Sorsogon
<clears throat> Talagang sa ilalim po ni Pangulong Duterte o sa administrasyon ni Pangulong Duterte, sinimulan itong redevelopment ng Sorsogon Sports Arena. So, diyan po, malinaw <clears throat> na parang wala namang ambag dito si Chiz Escudero. No? Dapat sana hindi nila dinupang. Na-recognize sana nila, kinilala sana nila yung administrasyong Duterte. Di po ba? Dahil marami sa mga bagay-bagay na ang mahirap kasi yung sisimulan mo kung paano mo aayusin itong sports complex na to. Unang-una yung pagpaplano at yung pagkangalap ng pondo. Yun, medyo mahirap yun eh. Kapag meron na po, <clears throat> yung papel naman ni Marcos Jr., ipagpapatuloy na lang. Medyo madali na yun eh. Yung ipagpapatuloy mo na lang. Pero yung paano mo uumpisahan gagawin itong sports arena na to, yun yung medyo mahirap. Parang nag-aaral ka ng, kunyari, magbike. Sa umpisa, eh, napakahirap mag-aral ng bike. Baka isa, dalawa, tatlong semplang ang mangyari sa'yo. <clears throat> Ganon din po sa kung papaano lumangoy. Sa una, mahirap eh. Pero pag medyo tumatagal na at kabisado mo na, madali na yung flow, no? Yun talaga yung sa umpisa ang mahirap na effort.
Alam nyo kung bakit po nila ginagawa ito? <clears throat> Kahit alam naman ng marami doon sa bayan ng Sorsogon, mga taga Bicolano doon, na ito po'y sinimulan na ayusin sa ilalim ng administrasyon ni Duterte. Kahit alam ng mga tao yan, kahit mari-research natin yan, talagang inisepwera nila si Duterte. Bakit? Dahil ginagamit nila ang mga ganitong accomplishment, ang pondo ng bayan sa eleksyon. Tandaan po natin, hindi nila pera yan. Hindi nyo pera yan. Pera ng taong bayan yan. At ang may credit talaga dyan, ang mga tao, sambayanang Pilipino, at yung mga nag-construct dyan. Yun na nga yung pinasasalamatan ni Pangulong Duterte nung mga bandang huli. Kasi pinagbibintangan siyang credit grabber. Kaya sabi niya, <clears throat> hindi sa akin yan, hindi ko naman pera yan. Diyan yan sa mga tao. Yung mga nag-construct niyan, kanilang credit yan. Yun ang sabi ni Pangulong Duterte. Yun lang naman ang masama sa ginagawa nito ni Chiz. Initsapwera si Pangulong Duterte dahil nga gagamitin nila sa eleksyon. Kasi pag isinama nila yung pangalan ng Duterte, eh may mga Duterte slate <laughs> sa 2025 senatorial election. May mga Marcos slate, di ba? Kapag nilagay mo yung Duterte, eh hindi papayag si Marcos. Kailangan wala yung Duterte. Para yung credit, kanila lang. Para sila yung pogi, sila yung pagwapo. Ano? Pero si Chiz, wala siyang ambag dito. <clears throat> Kasi national project na po ito eh. So, ano bang malaking accomplish ni Chiz Escudero sa bayan ng Sorsogon? Baka may nanonood sa atin na taga Sorsogon, kababayan ni Chiz. Pwede niyong i-comment. I-comment nyo nga kung ano yung big ticket na nagawa ni Chiz dyan sa Sorsogon. At alam natin si Marcos Jr., wala pang nasisimulang malalaking project kagaya ng Cebu, Cordova, tulay na yon, di ba? Skyway, Subway. Yan po yung mga sinimulan. Yung Cebu, Cordova, tapos na, di ba? Nagagamit na. Yung malalaki, yung tatak Duterte, no? Talagang alam natin kung ano yung tatak Duterte. Yung tatak Marcos, hindi yung tatay niya, siya.
May nabalitaan tayo dati, nakaraan, na groundbreaking siya ng mga ospital, may papagawa ng ospital, kasama pa nga si Tamba. At yung ibang proyekto, mga maliliit lang. Yung malalaki po, kagaya nito, Skyway, Subway, <clears throat> meron ba? Baka pag natapos na yung mga project na inumpisa ni Duterte, wala na siyang maano. Wala na siyang, <laughs> ano ang tawag nito? Ma-inaugurate. No, kasi wala na eh. Natapos na. Eh wala naman siyang nasimulan. Ayun ang problema. <clears throat> Parang tamad. <laughs> Tamad. Trabaho pa yan. Matrabaho pa yan. Party-party na lang tayo. No? Tapos session-session. Sabay concert ng concert. Yan na lang ginagawa. Wala nang proyektong malaki. Si Sandro Marcos, naalala ko lang, no? Alam nyo ba ang plataforma ni Sandro Marcos? Baka hindi nyo alam doon sa mga taga Ilocos kung saan yung distrito ni Sandro Marcos doon. Ang plataforma ni Sandro Marcos ay infrastructure. So, baka may nanonood sa atin, taga Ilocos, doon sa distrito ni Sandro, eh, paki-comment nyo nga kung may mga proyekto si Sandro Marcos. At kung wala, sigurado sa next term niya, kung mananalo siya sa susunod na 2025 election, ay wala rin yan. <laughs> Wala pa rin. Kasi <clears throat> nag-ano rin ako dito sa Google. Wala man akong makitang proyekto niya. Ay, ewan ko lang, eh, baka mali ako, i-comment nyo po, baka meron namang ginagawang infra. Pero yun ang plataforma niya, tandang-tanda ko po yan. Anyway, punta naman tayo sa isa pang balita. Dito po sa mga young guns na bumabanat kay VP Sara. Ito po ang sinabi <clears throat> ni Paolo Ortega. The Filipino people deserve leaders who are mentally and emotionally stable, especially during challenging times. Mas makabubuti para sa bansa kung sumailalim si Vice President Duterte sa isang profesional na pagsusuri. So, maliwanag ang sinasabi nitong hambog na itong Paolo Ortega na to, na Sinasabihan niyang baliw ang ating VP Sara. At ito pang isa, si Kong Jun, Konggun. For someone in such a high position to make violent and grotesque threats, even in jest, shows a troubling level of instability. Kailangan magkaroon ng masusing psychological assessment upang matiyak kung siya ay karapat-dapat pang maglingkod sa bayan sa ganitong critical na posisyon. Ayan, Representative J. Khonghun. Tama ba yung pronunciation? Khonghun? <clears throat> Ang mga sinabi po nitong Young Guns, itong dalawang ito, ito po ay walang saysay. Nonsense. Nonsense po itong mga sinabi nitong mga dalawang Young Guns na to. <clears throat> Kasi alam naman natin na hindi nag-a-addict ang ating Vice President. <laughs> Kaya ang isip niya ay wastong-wasto. Unlike po sa isang leader natin na Addictus Benedictus, kapag sabog yan, wala sa ulirat yan, no? Ang utak niyan parang nasa ere. <clears throat> Ganyan po yung mga tumitira at mga bumabatak. Magkaiba po yung nailabas na galit ni VP Sara. Kapag ikaw ay galit, di ba hindi mo mapipigilan na papamura ka kapag galit ka? Dahil nga sa sinabi niya, no, na <clears throat> ang number one ay wala. Walang number one. Dahil nga, ang dami ng problema ng Pilipinas, hindi niya tinutugunan. Tapos dagdag pa yung mga nanariwa sa kanyang mga alaala, yung relo na mayroon palang meaning yon, yung relo na yon. Pero sa susunod na vlog natin, iba-vlog natin konti. At yung iba pang mga nanariwa kay VP Sara, kaya nailabas niya yung galit niya. So, kung ikaw ay galit, kung minsan talagang mapapamura ka. Kahit tayo dito sa pagbablog eh, nabibuwisit tayo at napapamura tayo. So, dito naman po sa mga <clears throat> kongresista, no, pumasok sila sa politika para lang maging aso.
Hinahanap natin yung kanilang prinsipyo. May prinsipyo pa kaya? Kung ikaw ay isang kongresistang utusan lang, nasaan kaya yung paninindigan nila? Kasi kung ikaw ay utusan lang, attack dog ka lang, kahit anong iutos na eh, susundin mo eh. Kahit na matapakan yung tinitindigan mong prinsipyo at yung paninindigan mo, babaliwalain mo na. Kaya ba sila pumasok para lang maging ganito? Utusan? <clears throat> Siguro. At baka naiisip ko, baka may mga pangako sa kanila. No, lalo na dito kila Dan Fernandez, Barbers. Si Barbers talagang barbero eh. Tuwang-tuwa pa siya dati sa War on Drugs ni P. Duterte. Ngayon, <clears throat> alam niyo na. Siguro <clears throat> may pangako sila, may pangako si Tamba at si Marcos Jr. dito sa mga kongresistang ito. Kasi ang mga kongresista, sabihin natin naka-third term na sila. Tatlong termino na. Mangangarap at mangangarap yan sa mataas eh. Baka this 2028 ay yan yung mga magtatakbuhan, no? For senator. 'Di ba? Kaya na lang ganito sila kapursigido, lahat ng utos sinusunod. Oh, bumanat si VP Sara. Oh, ano pa ginagawa nyo? Oh, pagtulungan nyo na, banatan nyo, lahat kayo. <clears throat> At yung mga, naalala ko yung sinabi ni Cathy Binag, yung mga oligarko. At nabibilang nahahanay na rin sa oligarko si Marcos Jr., si Tamba. Kasi marami na silang pera din, eh, no? <laughs> Sabi ni Cathy Binag, yung mga yan, hindi yan bumabanat. Narinig ba natin si Tamba bumanat kay VP Sara? Yung talagang solid yung banat, ha? Kasi, si Kuting. Hindi, di ba? Sabi kasi ni Cathy Binag, hindi yan bumabanat, hindi yan umaatake. Gumagamit yan ng tao, ng ibang tao. At ang pera ang pinapagalaw ng mga yan, yung mga oligarko. So, ganyan.
Papagalawin nila ang pera, gagamit sila ng ibang tao para bumanat, umatak sa kanilang kalaban. Kaya, papansin nyo, <clears throat> pag bumanat itong mga kongresista na to, sabay-sabay. Ha? <laughs> Sabay-sabay. Kasi andun na yung utos eh. May utos na eh. So, siguro, kaya masigasig sila, may pangako si Tamba at si Kuting. Sa 2028 election, <clears throat> baka magtakbuhan yung mga senador, magsenador yung mga yan. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.